Ayan po, no? Hello po sa inyo lahat at welcome sa aking channel. Zaldy Co, tuluyan nang nilaglag ng kaalyadong gobyerno sa pamamagitan ng ICI. Di ba? According sa ICI, inirekomenda ng ICI ang mga kaso laban kina Estrada, Villanueva, Co at iba pa. Ayon kay ICI Chair Andres Reyes, inirekomenda ng komisyon ang pagsasampa ng kaso laban sa mga sumusunod. Ito, no, sumusunod sila yung mga talagang hindi naman natin sila masasabing malalaking isda eh. Dahil hindi naman expected ng mga tao yan. Pero si Zaldy Co, malaking isda yan, pero sumusunod yan sa pinaka mastermind na talagang pating at malaking isda. Dahil hindi natin expected. Kaya ito, no, nakakadismaya. Dahil yung pinaka-mastermind, talagang tuluyan na naging ano, tuluyan nang naging star witness, state witness, di ba? Ito, no, si Senator Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva, at ang nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Zaldy Co, di ba? Dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, Commission on Audit Commissioner Mario Lipana, dating Caloocan 2nd District Representative Mitch Cajayon Uy. Kaya nga, ito pa, no? Sinabi ni Reyes na isinampa ng ICI ang 6 na opisyal sa kanilang referral matapos matanggap ang mga isinumpaang affidavit at nagpapatibay na ebidensya mula kay dating Department of Public Works and Highway DPWH Bulacan District Engineer na si Henry Alcantara at mga dating DPWH Bulacan Assistant District Engineers na sina Bryce Erickson Hernandez at JP Mendoza. Ay nako, talaga nga naman. Natuklasan ng komisyon ang di umano'y sistematikong kickback scheme kung saan ang mga mambabatas na kumikilos bilang mga tagapagtaguyod ng proyekto ay naglagay ng mga flood control projects sa National Expenditure Program. Ito ayon lang to sa ano sa nilabas ng ICI. Pero sa akin, ako hindi ako naniniwala sa ICI dahil ito ang talagang pang-cover para masawata yung pinaka-mastermind na kagaya ni Romualdez. Imagine, pumunta lang ng ICI, state witness na agad, bumisita lang, nagsalita lang ng konti, state witness na agad si Romualdez. Di ba? Nakakapagtaka. Pero talagang gusto rin natin malaman kung anong nilalaman itong ICI na to.
Sa totoo lang. Siyempre, natuklas ng komisyon ang di umano'y sistematikong kickback scheme kung saan ang mga mambabatas na kumikilos bilang mga tagapagtaguyod ng proyekto ay naglagay ng mga flood control project sa National Expenditure Program, House General Appropriation Bill at General Appropriation Act kapalit ng komisyon na umaabot mula 20% hanggang 30% na gastos ng proyekto. Ang isa pang tanong ko, bakit hindi nila inimbestigahan si Risa Hontiveros, di ba? Dapat iniimbestigahan nila yon, si Risa Hontiveros. Ba't hindi nila inimbestigahan? Dahil po malaki ang papel ni Risa Hontiveros sa nangyaring nakaraan. Di ba? Nung hearing niya, di kunyari, ay malaking isda si Quiboloy na pinapa-aresto niya. Yan, di ba? Malaking isda na kalaban ng gobyernong ito ngayon. <laughs> Kumbaga plunder, suhol at korupsyon <clears throat> sa pinuno ng ICI ang umano'y pagkakasangkot ng anim na kasalukuyan at dating mga opisyal ng gobyerno. Asan na yung mga congressman? Di ba? Asan na yung mga tinuro ng mag-asawang Discaya? Ba't di nyo pinatawag? Di ba? Ang dami-daming, marami pang butas na, eto lang, no? Talagang maraming butas tong ICI. Sa totoo lang. Marami silang pinapanigan na mga kaalyadong congressman. O di ba yung mga congressman, asan na? Bakit wala? Hindi nyo karamihan dapat congressman ang nasa pangalan nyo rito, naka-line up, di ba? O, na ito, yun o, lumalabas sa mga batas tungkol sa plunder at suhol at korupsyon. Ang kanilang umano'y partisipasyon ay tila lumabag sa artikulo 210, 212 ng Revised Penal Code hinggil sa suhol at korupsyon ng mga pampublikong opisyal. <coughs> Excuse me. Section 3B at 3C ng Republic Act Number 3019, Anti-Graft and Corruption Practices Act. Yung batas talaga, no? Anti-corruption na kumbaga ito, no? At Section 2 ng Republic Act Number 7080, batas sa plunder, batay sa kalakihan ng pondong sangkot. Ayon kay Andres, binigyang diin. Ito talaga, etong taong tong si Andres, tuta rin talaga ng gobyerno to eh. Siya yung chairman eh, di ba? Talagang may butas yung pagka-chairman niya eh. Nakakadismaya tong taong to. Grabe.
Hindi mo sinama si Mastermind eh. Palibasa, tuta ka ng Mastermind. Andres. Di ba?
Nag-away-away yung mga pusa.
Yan, ICI. Yung ICI na ang interim report ay hindi naglalabas ng tiyak na hatol ng pagkasala at ang pagtukoy ng pananagutan ay nakasalalay sa mga nararapat na autoridad. Kanyang binanggit, layunin ng interim report na ito na makatulong sa pagsiguro ng pananagutan sa mga proyektong pang-infrastruktura at pagprotekta sa integridad ng pampublikong pondo, dagdag pa niya. Kaya kami, mga ICI, huwag nyo kami lolokohin. Mga taong bayan, huwag nyo lokohin. Pakana kayo ng gobyerno eh. Ni PBBM, di ba? O bakit hindi nasangkot yung pinaka-mastermind? Di ba? O nasan na? Kaya ayan po, no? Bago pa natin mapanood ang video at welcome po muna sa aking channel. Ito at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress TV. Panoorin po natin.
Or unwarranted monetary benefits from flood control or interim report and recommendation to the Office of the Ombudsman on the alleged involvement of several incumbent and former members of the House of Representatives and the Senate in obtaining bribes or unwarranted monetary benefits from flood control project contractors. We recommended the filing of criminal and administrative charges against the following persons. 1, former Undersecretary Roberto Bernardo. Number 2, Senator Emmanuel Joel Jose Villanueva. Number 3, Senator Jose Jinggoy Estrada Ejercito Jr. Number 4, former Congressman Elizalde Zaldy Co. Number 5, COA Commissioner Mario Lipana. Number 6, former Congresswoman Mary Michi Mitch Cajayon Uy. These persons have possibly committed these following violations: direct or indirect bribery and corruption of public officials under Articles 210, 211, and 212 of the Revised Penal Code. Corruption of public officers under Section 3B and 3E of Republic Act 3019. Plunder as defined and penalized under Section 2 of Republic Act 7080. Based on the testimonies and narrations of the witnesses, the scheme starts from the proponent, who is either a member of the Senate or of the House of Representatives, who will inform Engineer Alcantara that he or she has a budget allocated for infrastructure projects.
Additionally, the scheme shall always involve flood control projects because the kickback is 25 to 30% and is higher than the kickback from other projects, which is only at 10%. From here, Engineer Alcantara will direct Engineer Hernandez to make a list
Kaya lang ito, no, <clears throat> Manila, Pilipinas ito. Patuloy na itinanggi ni Senator Joel Villanueva noong Miyerkules ang anumang pagkakasangkot sa iskandalo ng flood control na sinabing malapit nang patunayan ng mga tala ng Senado at testimonya ng mga saksi ang kanyang kawalan ng sala. Sa isang text message sa mga mamamahayag, sinabi ni Villanueva raw na hindi pa niya natatanggap ang kopya ng referral ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman. Ito ay matapos irekomenda ng ICI ang pagsasampa ng mga kasong kriminal at administratibo. Yan po, tuloy po natin ang video ito.
of projects based on the budget that the proponent has. The list is then given to Juan Carlo Rivera, who will then transmit it either to the regional office in Bulacan or to the proponent itself. If the list was forwarded to the DPWH Regional Director, it will be included in the National Expenditure Program, or what we call NEP-NEP. On the other hand, if the list is given to the proponent itself, he or she would insert the projects in the House General Appropriations Bill called HGAB, or bicameral insertions, wherein it would be reflected in the General Appropriations Act known as GAA. Once the projects were reflected in the NEP or GAA, Rivera would make a summary of the projects, while Engineer Alcantara would then choose the contractors who would then implement the project. This would trigger the payment or obligations or SOP to the proponent. An advance payment of 10% of the budget allocation when the NEP is released, while the remaining 15% will be paid off to the proponent when the GAA is passed. If the insertions were included in the GAA, the whole 25% SOP is given to the proponent. This 25% payoff is advanced by the contractors to ensure that the project will be awarded to them.
Their testimonies and affidavits named the above-mentioned government officials or former government officials as primarily involved with these violations. With this filing, we remain true to our commitment to the Filipino people. No one will be spared in this fight against corruption. Politicians and government officials will be investigated and charged by credible evidence. Those found responsible will face the consequences and held accountable under the rule of law. To aspiring criminals, crime will not and does not pay. We will continue to investigate, follow the evidence, pursue charges to the very last man involved. Justice will not be delayed this time. This is our promise to our countrymen.
Ayan po, no? Napakinggan natin ang tuta ng gobyerno na si Andres, ang chairman ng ICI. Kumbaga, nililihis na nila. Maliwanag, maliwanag po. Nililihis na nila ang issue dahil mukhang talagang sila nagpatigil na hindi na ituloy ang Blue Ribbon Committee. Ano pa ang silbi ni Pinky Lacson na itutuloy niya pa yung Blue Ribbon Investigation? Eh samantalang ito inunahan na ng mga ICI na malamang at sa malamang ay kasabwat nila yung ombudsman na irerekomenda naman sa ombudsman at ito kikilos ang ombudsman. Diyan tayo nadali at diyan tayo na modus na budol ng gobyernong ito. Kumbaga nandoon na tayo sa pinaka-mastermind, nilihis lang tayo ng ICI. Sa totoo lang. Kaya ano, silbi ng ano, itutuloy na. So kumbaga si Pinky Lacson tago man ang uli ang chairman ng Blue Ribbon Committee. Huwag na tayo magtiwala. Makinig na lang tayo at doon tayo ano natin. Kumbaga mag-monitor tayo. Sa akin, hindi ako naniniwala dyan sa Blue Ribbon Committee niya. Pinagbigyan nila yung ICI eh. Binigyan nila ng daan ang ICI. Imbis na yung Blue Ribbon Committee, Blue Chairman, Blue Ribbon Investigation ang mag-recommend para sa korte. Diba? Sa ombudsman. Kung yung Blue Ribbon Committee ang nasunod noon, sa totoo lang, maraming kasabwat dito, pati mastermind. Ire-recommend ng Blue Ribbon Committee. Kung si ano pa, si Marcoleta pang Blue Ribbon Committee dyan. Walang sasantuhin. Pero ito si Pinky Lacson natago man, walang kwenta po talaga. Sa totoo lang, pati yung Senate President nila walang kwenta. Kaya dito po, no, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.